Magandang araw mga idol, isa pong magandang balita ang atin pong uh, narinig uh, sa live nga po ni uh, Jason Casimero kanina mga idol, ay uh, kung saan atin pong uh, nakita mga idol na meron na po talagang uh, gamit itong uh, si Quadro Alas na kanyang gagamitin na sa kanyang training mga idol. Patunay lamang ito mga idol na talagang uh, totoo ang uh, sinasabi nila na may laban itong uh, si John Riel Casimero mga idol. Kaya nga uh, tayo po ay natutuwa mga idol dahil uh, bagamat uh, sinasabi ng iba mga idol na maaring uh, ang magiging kalaban lamang ni Quadro Alas ay ang uh, sabi nila na mga magbibinta lamang ng taho or uh, kahit sino pa man mga idol. Uh, subalit sa atin na mga tagahanga uh, ni Quadro Alas John Riel Casimero na nais, uh, nais siyang uh, mapanood na muling lumaban at uh, umapak sa lona, ay uh, tuwang-tuwa po tayo mga idol. Kaya nga po ay ito po ay napakagandang balita at uh, patunay na nga talaga ito mga idol, itong live ni Jason na uh, Casimero na ang uh, kanyang kapatid na muling magbabalik itong uh, si Angas ng Pinas uh, mga idol sa pag-iensayo. Ang ibig sabihin lang nito mga idol ay meron na talagang uh, darating na laban itong uh, si Quadro Alas sa uh, mga idol. At sa atin pong uh, nakikita kanina mga idol, doon po sa ipinadalang uh, Uh, gamit para sa pag-iensayo ng Angas ng Pinas na meron pong doong nakasulat o nakatatak na Jason Casimero at uh, Quadro Alas. Ang ibig sabihin lang nito mga idol ay uh, mali po ang uh, sinabi ng iba o naririnig natin ng mga balita na di umano si Jason uh, Casimero ay uh, tinanggal na sa team uh, Quadro Alas mga idol. At uh, hindi pa natin alam mga idol kung uh, Uh, maaring ang mangyayari nito mga idol, meron lang din siguro ng uh, ibang uh, trainer ang uh, mag-handle or uh, katulong ni uh, Coach Jason dito sa pagpa, pagbibigay ng magandang kondisyon dito kay John Riel Casimero, lalong-lalo na, na ngayon mga idol na kailangan po talagang humabol ng ating uh, pambato na si John Riel Casimero dahil uh, talagang huli huli na po siya masyado sa biyahe mga idol dahil nga ay napagkaisahan siya mga idol. Pero alam na alam naman natin na hindi po ganun, uh, hindi po ganun ang ating pambato, hindi po yan susuko mga idol. Talagang papatunayan niya yan ang uh, kanyang tibay at uh, hindi lang sa pagharap uh, idol sa kanilang kalaban sa boxing mga idol, kundi yun sa mga hamon ng buhay mga idol, kasi sanay yan si John Riel Casimero mga idol uh, sa hirap mga idol. Kaya abangan na lang natin mga idol ang uh, susunod na mga update. Basta ang uh, sigurado nito mga idol, magkakaroon na po talaga ng kalaban itong uh, si uh, John Riel Casimero, ang Angas ng Pinas. Uh, maraming excited uh, dito mga idol sa mga mangyayari mga idol. Ito po ang mga ilan sa mga sinasabi uh, ni Jason Casimero sa kanyang live uh, kanina sa Quadro Alas It's My Boy.
Ito po yung uh, numero uno na sponsor ni Otol. Ayan oh, premium po yan guys. Matibay na to. Grabe, sobrang tibay na to. Hindi ko lang alam kung mababasag pa to ni Otol. Ayan. Fuck. Hindi natin alam, baka tayo yung mabasag dito. Ah, tapos, ito yung mitts guys. Patingin natin to ni Otol yung mitts kung kaya ba niya tong basagin. Shoutout mamaya, mamaya. Pakita ko to ni Otol kung kaya ba, kaya ba niya tong basagin. Tol, kaya mo tong baliin, Tol, o basagin? Oh. <laughs> Nanay, nanay butaw ni. Bukas bukas kayo, nanay butaw. Kuya ni, ay, kuya ni makabali. Bukat na kayo ni. Oh. Ang pagsisimula. Ayan guys, no? Ayan. Thank you so much, Ate Glenn. Guys, kung gusto nyo pong bumili ng mga matitibay na mga gamit po, tulad ng boxing, taekwondo, lahat, jiu-jitsu, Muay Thai, lahat po, meron po tayo dyan sa Payantog. Ayan po guys, no? Ito po yung ano natin guys, mitts. Oh, ayan, puro yan bago, no, mitts. Ayan. Siyempre, ayan, Quadro Alas yan, oh. Tapos may pangalan yan, Jason. Ayan. Bago yan. Kakuha ka? Ayan, oh. Ito yung mga mitts natin. Ito, ito yung luma. Pero wala namang luma dito kasi yung mga luma nito, pinamimigay ko sa mga kaibigan ko. Ayan. Ito, bago to. Ayan, mga bago yan. Ito, dalawa bago. Bigay ni Ate Glenn. Ayan, Payantog. Premium na po to guys, ha. Napakaganda po guys, oh. Yung, kumbaga, pag, halimbawa, pag trainer kapag suot mo to, napakanipis lang, oh. Nipis, magaan. Ito yung maganda talaga, solid. Parang winning na talaga. Kuhang-kuha na talaga nila Ate Glenn yung ano, yung, ano, akmang-akma talaga ng winning. Ayan po guys, no? Ayan na po, ready. At sa YouTube po, mamaya, sa training namin, doon po ako mag uh, live sa Quadro Alas It's My Boy sa YouTube channel namin. Ayan. Lapit na po. Mamaya po, mamaya kasi pag ano, tanghali daw, ang init. Ang init ng ano, dito kasi oh. Ayan. Tapos yung init, makita niya yung init oh. Mainit po yan dito. Ayan oh. Oh. Kaya sabi ni Otol, ano lang siya mag-training hapon. Ay, oo, hapon ngayon. Mga five ata or six. Kaya, ayun. Si Otol.